Siyang dahilan kung bakit ka nakipaghiwalay sa akin. Mas pinili mo siya kaysa sa sumama sa akin. Kaya't sabihin mo sa akin, Maita, bakit ko siya dapat iligtas?
Bernard, huwag mo namang idamay yung anak ko. Wala siyang kasalanan. Kailangan niya yung tulong mo.
Maita, hindi naman ako masamang tao. Kaya papayag ako. Sasagutin ko lahat ng gastusin dito sa ospital para mapagaling ang anak mo. Pero sa isang kondisyon. Pagkalabas na pagkalabas ng anak mo dito sa ospital, ipaampon mo siya agad. Kakalimutan mong may anak ka. Magpapakasal tayo at ibubuhos mo sa akin lahat ng pagmamahal mo at sa magiging anak natin.
Huwag, Bernard. Huwag mo namang ilayo sa akin ang anak ko. Hindi ko kayang ipaampun si Elisa.
Pero mamamatay din siya pag hindi siya naoperahan. Mawawala rin siya, Maita. Pag hindi ka sumang-ayon sa gusto ko, kakayanin ba ng konsyensya mo yun?
Bernard, parang awa mo na. Babayaran naman kita eh. Huwag mo lang hilingin sa akin ipaampun kong anak ko.
Maita, yun ang kondisyon ko. Masyado lang kitang minahal at ang magiging anak natin. At yun lang ang paraan na alam ko para mabuo tayo bilang isang pamilya. Pero hindi kita pinipilit. Ikaw pa rin ang magdidesisyon.